Ito na. Game. Go.
What's up guys? Welcome back! Ay, welcome back ulit. Hi guys! Welcome to... What? Well...
One, two, and...
Guys, welcome to Espadang Bato dito sa Rizal.
And my time she waits, I'll be halfway to my mama's home.
Oh, for the pictorial.
It just dawned on me, life is as fleeting as a passing
Hi dyan.
Oh.
dawn.
Hey, tas na dulas.
And it was my mistake, she never said a
May nagve-vape. Salamat sa maraming chismis. Good morning.
Good morning.
One eternity later.
Camp! <laughs> Welcome back to my vlog. Hi guys, it's me Marc Cabungcal, and for today's vlog guys, nakikita nyo, naglalakad tayo dahil pupunta tayo sa Espada ni Pedro. Espadang Bato guys, dito sa Rizal. Mag-hi kayo. Hi kayo.
Bakit may bayad ba kami pag nag-hi dyan?
Boy, mag-hi ka boy. <laughs> Darcy ka Darcy. So yan, mamaya ako magbablog kasi konti-konting clip lang para hindi ako malobat. Wala akong power bank eh.
I have. Ah, but we don't have the same.
Ito po yung espadang bato. As you can see, ang haba niya.
Hindi pa yan, hindi pa yan.
<laughs> Ay, di ba ta?
Ay, hindi. Hindi pa yan. Pinatong na ba?
So, paakyat pa lang kami. Wala pa kami ten minutes. Hinihingal na ako. <laughs> Ito mga veterans to mga may bandera pa ng Pilipinas. <laughs> Dala-dala na rin yung buong Pilipinas. Walk number one.
Na sa ano,
With my wife.
ito yung nilalakaran ng mga bata pagpunta dito sa Taguig.
Mm. Yes, bagay na bagay yung mga sapatos na sinuot ngayon.
Oo. Good luck po. Ito po yung before na mga sapatos. Mamaya malala.
<laughs> Ay, wala na, pinicture talaga rin sapatos na. Guys, ito na naman tayo. Papagurin ang ating sarili. Buti pa yung labubu ko, nagre-rest sa ano. Labubu, oops. Nani yung bundok ko ni Teng?
Espadang bato. Anak ang kakulit, ya kami wala ka to.
Ali, balasa mo, espadang bato, itang espad, itang batong makanyan.
Sierra Madre yan.
Ah, Sierra Madre kanini guys. Tapos punta lamitan bato.
Hmm.
Espadang bato. So expect nyo na itsura yung espada na, itang bato.
Made of rock.
Yeah, made of rock by the Lord. Ayan po yung mga kasama natin sa likod, mga beginners. Mga beginners!
<laughs> Hindi mo kaya.
<laughs> Sa inyo, ay ang ganda oh.
Thank you.
So, konting-konting clip lang tayo, baka malobat ako, wala akong masyado. Alam niyo na, hindi ako nakapag-charge din kanina. Kasi, eh, eh.
Kasi kasalanan mo.
<laughs> Ito sa likod namin, ito, nakapunta na siya ng mga three hundred seventy-seven mountains here in the Philippines.
Wow.
<laughs> <laughs> Eto guys, trivia. Itong kawayan, hindi siya tree. Isa siyang damo. Tallest grass. Oh. Ayun naman ay isang.
Tapos sinagot sa'yo, general knowledge po yun.
Ay, ayun yung falls ni ano, Maria Makiling.
Baka masyado malabo.
Ah, ito medyo napagawa na siya ng ano, D P W H. Kondadong Dam two point oh.
Sa ano yan, di ba? Sa Candaba yun?
Oh. Kandado.
A few moments later.
Meron na pong sumuko. Oh! May nagve-vape. Bawal po ang vape dito sa bundok na ito. Ay.
Gusto ko yung lasa. Lasang gargle.
Ha?
Water.
Bayad muna sila dun guys. Dahil mabait tayo, libre tayo.
Kaya nga wala. Wala.
I need, ito yung veteran at Vatican.
Ayoko na. Sana wag naman.
Vatican sa pag-akyat ng mga bundok. Kita mo yung legs na yan. Batak na batak.
Pero yun, napakamagalang yung mga
Guys. Bayabas. <laughs> Ano yan kuya? Bulak? Ah, kakao yan. Kakao pala yun guys. Ito yung entrance. Entrance. Mag-start pa lang talaga kami ngayon.
Joiners niyo?
In oh, joiners na. Ay hindi, D I Y lang kami. Tapos may mga kilala lang kami doon na ano.
One eternity later.
Stop over. Rest, rest muna mga person. Ito kami kening bahay ba to? Bahay kawayan. <laughs> Ay! Ba't di ko nadala yung sa akin? <laughs>
Kaya nga ba dinadala yung atin?
May picture tayo. Asan ka, Macdo?
Oh, so, ito yung bahay na naipundar ko dito sa Rizal.
Bakit may pagpundar? Ba't may napupundar?
Opo. Asa yung mga pagkain?
Meow. Kunwari pet lover.
Bilang isang pet lover.
<laughs>
Oy, kalahatiin mo to, bawal sa akin to.
Eh.
This is Ming Ming and this is Bantay.
Napakabago ng mga pangalan, ha?
Yes.
So, nandito po ngayon tayo sa Sapang Bato.
Ay, hindi.
Masama ba ito? Gaga pa.
Hindi po, hindi po na.
Espadang, Espadang Bato pala. Para mag-A A daw sa
Makakatayo ka ba dun sa ano, sa taas, Bon?
Oo, kaya yan. Kaya, kahit kayo din, kaya nyo yun. Maliit.
Mini Tiger. Mini Tiger and this. Opo. Diyos ko, one million views. What? <laughs> Ano lang for remembrance. Remembering. <laughs> Kain tayo ng pansit canton. Saan itaas mo pa?
Ay, sorry. <laughs> Sorry. Sorry, ah. Sensya na, boss.
Hmm?
All Souls Day daw, pero nag-soul searching dito.
Oh. Ah! <laughs> Malay mo, may makita kang pogi engkanto dyan. <laughs> So guys, nandito kami ngayon sa one hundred step going... <laughs> Oh, yung pusa sumama!
Eh, iba pa.
Okay lang. Madam, yung pusa nyo! So, ayan na guys. Kakatapos lang namin mag-breakfast. Breakfast? Ngayon magsa-soul searching daw after ng undas. Dito sa...
All Souls Day.
Ay, oo nga. <laughs> Souls Day ngayon. Ay, wag muna tayong umuwi. Sa mga nag-hike dyan, mga naloko na din ba kayo sa five minutes na yan, na malapit na, ganyan, ganyan. Pero sa totoong buhay, walang malapit. Lahat pinagsisikapan. Bon! Stop the car! Ito yung mga naka-ano na taga. Ang dami na nito naakyatan.
Hindi naman tayo makaalis.
Kaya chill-chill lang siya tignan. Parang <laughs> ako, <laughs> sa ano, basic. Ngayon tayo sa Banawe. Hagdang-hagdang kawayan daw, <laughs> sabi ni Bon. Well, hindi naman ako. So, mag-ingat. Babala. Mag-ingat po sa paakyat kasi medyo madulas. Ngayon guys, dito pala, umulan kasi kaya medyo yung dinaanan namin, puro jutik. Pero ngayon, mga sabi ni Kuya, after two to three days daw, natutuyo to if hindi umuulan.
Ah!
Hindi siya nakita. Isa pa, paulit. Ay, pasado ka bilang isang maging bini! <laughs> So, ito yung requirement dito, kailangan maging flexible ka. Bilang isang bini, hindi biro siya.
Hoy! Matanda na.
Purple.
Abda na siya sa
Tignan mo yan.
Nakakainggit brace mo.
Nakikita nyo yan? So, okay, aakyat tayo.
Pero one year na hindi ko na.
Let's go.
Pero tignan mo, hindi na siya center off. Kailangan ko na siyang brace ulit.
I-brace ulit?
Gusto ng dentist ko, ano, ah, uh, yung veneer.
Guys, sabi nila pang beginner daw.
Sabi ko, ayoko. Ang mahal na maintenance.
Okay na.
<laughs> Nakita yun. Nakuha yun.
Nasa loob tayo ng mga banana cue. Ang banana cue! <laughs> Hindi mo. Kulang na lang wrapper, magiging ano na tayo. Turon. Turon. Para maganda dyan, no? Picture tayo. Apo, makikiraan po kami. Wala po kaming kukunin. Kanan. Eh, kaliwa. Iba yung kanan dito. <laughs> Ba't may puso't isip na? Hep, hep! Wala na sagot. Hep, hep!
Wala. Saan tayo?
Woohoo!
Meow! Dito na sa may ano. Actually, sabi ni Kuya Jess, dahil mukha daw tayong professional na hikers, idadaan ko kayo sa mahirap sa amin.
Kuya Jess?
<laughs> Ganda oh. Ito yung Sierra Madre ng Rizal. Para po! Tara. Uy, kanino lolo to? Ayun oh. Ayan po siya. Ayun, wala na. And ito yung pala yung ilalim ng kawayan, guys. Ito yung kawayan. Ay, ang gaganda ng mga kawayan na, kuya. Grabe naman yan. Hindi naman sinabi. Yung pamasko ko, sinuot ko na.
Ay! Diyos me. Oo nga. X sa'yo. Ibabash sa'yo, ibabash. Ire-report. Ire-report. <laughs> Ire-report.
Oh, guys, ang daming sinasabi na magiging sa akin.
Ire-report po yung account na ito.
Ito na yung magiging kwento lang ako nito.
<laughs> Umayos ka, magiging kwento ka na lang.
Okay na yan. Tama na, baka sabihin mo. Ayan sila. Guys, kitang-kita nyo yung dalawang yan. Yung isa may singaw. Yung isa naman may asthma. Kita nyo yan?
Kaya, kaya.
Kita nyo?
Ay, ang galing. May patakbo.
Eh!
Ang galing. May patakbo. Go, Ma'am Abby. Ay, hindi pala na-play.
<laughs> Muna ang mga Disney princess. Oh. Oh. Lagu-lagu. Oh. Manibatan, Manalakarang, King, Balen, Ning, Mexico. <laughs> Taga naon ka? Angeles. Taga saan ka, sir?
Sir, taga Aklan.
Ay, ito nga pala yung aming tour guide. Sobrang bait, sobrang sipag, sobrang matalino, sobra, sobra, sobra. So, book na kayo dyan. Ito yung pangalan niya, tsaka yung mobile number niya. Ayan.
Kuya Jess.
Kuya Jess.
Espadang Bato.
Sa Espadang Bato, matatak matatakman ang katas ng espada.
At uh, ito yung tatawag.
Ni Kuya Jess.
Ah, ito yung tatawag natin.
Ganda oh. Laban pa. Nanginginig ako. Imagine mo, Dars, dito ka tatayo mamaya sa ano. Tapos ang dulas ng ano mo. Sige, kumanta pa siya oh. Sa ating, uh, eh! Eh! Tapos nadulas. Eh, nag <laughs> Ingat po. Ayan po yung mga survivors ng Espadang Bato twenty twenty-four.
Ay, meron pa pala.
Meron pa, ate.
Hi!
Harap ka!
Ay, ayoko, nahihiya ako.
O sige, harap pa yan. Tingnan mo. Doon ka sa may malapit doon. Ah, go, go.
Hello? Alam niyo ba na ang puno sa aking likuran ay pinakamatandang puno sa Pilipinas?
Ah, ilan taon na po yan?
Ito ay uh, tinanim noong one hundred B C.
Oh.
Hindi ba pinapanganak si Jesus?
Ano pong tawag sa punong yan?
Ang punong ito ay tinatawag na puno ng makopa.
Napakalalim ah.
<laughs> Na, na may scientific name na Macopitius habimbaras.
Ha, Habibi, come to Dubai ka. <laughs> So ayan po pala yung puno ng makopa dito sa Rizal. Sa Rizal.
Kapit na kapit ang bato.
Kapit na kapit na kagaya ni Lara Dizon, kapitera ng Mexico. So ayan guys, papasok na tayo. Malapit na tayo sa Espadang Bato and sobrang hirap niya kasi madulas siya guys. For beginner, okay siya pero
Grabe!
guys. And make sure pa magdala kayo ng gloves. Huwag kayo din mag ano, medyo yung light color na shirt. Dapat mag dark color. So yun. Pasok. O ito, ika na. O, alam mo na yan. Lapit na lapit na talaga tayo. Dadaan tayo sa tulay na kahoy. Na kawayan. Ay, tulay.
Ano ba talaga?
At yung hagdan na kawayan.
Go!
Tapos naging kwento natin doon.
At, naging, at yun na nga, naging kwento na siya. <laughs>
Parang madulas nga yun. I made it to the finals!
Eh. Ay, hindi po.
O, dali.
One eternity later.
Guys, nakarating na tayo sa pusang bata. Ay, espadang bato. Ito pala yung mga kasama natin. Nagmumukbang na. Yan o.
Nakipag-meet and greet pa kasi kami doon.
So guys, ito yung espadang bato.
I wanna be the one you guiding, 'cause I believe that you could lead the way.
For the pictorial.
I just wanna be somebody. Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow.
Yes.
Wind into myself, away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up, we go all the way.
One, o isa pa?
When you're feeling down, push the pain away.
Game. One, two, three, and...
We go bottoms up, we go all the way.
And face it another day. We go bottoms up.
One, two, three.
Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind,
Yan po ang aming tour guide na napakabait, si Kuya Jess. Maasahan kahit sakuna. Iboto. <laughs> Yun yung bato. Tapos dito ako magpipicture. So ayan yung P O V. Dito. Ah, puta. Ice cream yummy! Ice cream good! Ice cream yummy! Ice cream good! Aha, aha.
One eternity later.
And my balls. This is the simple life of Karen David. Kara David. Tapos ayun, dyan magluluto. Pabalik na kami guys. So, <laughs> kakababa lang namin sa Espadang Bato.
Okay.
Tawag-tawa yun siya. <laughs> Oh, patalakad, patalakad, patalakad! Guys, so,
Pangitihin mo.
success.
Yeah, success.
Yes.
We succeed.
Super. Enjoy. Sarap.
Yeah, so,
Wala, last na pala to.
Sobra. Sobra sana kayo din.
uh,
No?
Try it.
so,
Last na tayo, no?
Espadang Bato.
inaantay, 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 <laughs> hinahantay na lang namin yung isa namin kasama, tapos uuwi na kami, maliligo at kakain.
Inaantay na lang namin. Correct.
So, yun lamang guys, thank you for watching.
Sobra.
I hope you like this video. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell notification for more.
Yeah. Updates and don't forget to like and subscribe.
Hey. Yeah, bye. Ayun si Kuya Driver na, na may-ari ng B M W.
Oo. Kuya, vlogger to, sikat na mag Nahiya pa ako si Baba.
What it takes.
Siyempre, alam, wala na kami nagsimba ako.
Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's
Bye guys. Thank you Montalban. Thank you Montalban for this wonderful
Tama.
beautiful.
experience.
Here we go with the sunlight on our skin.
Salamat sa maraming chismis.
Ah!
It's a brand new day. It's ours to take, and we.
Pakainin mo kami.